Pwede. Kasi pressure ko eh. Wala itong bakla. Karayom talaga to eh. Yan yung
Oo, oh, ma'am, binalik na mama. Oh, minus na ma'am.
Wala nga sugat eh.
May no, no. Wait lang ha. Wait lang, bakla. Bakla, wait lang, bakla. Bakla, wait lang.
Di pa rin kayo tapos, tol?
Yan. Taas pa.
Chong.
Nicolo?
Bawi lang yan. Kanina alam mo ba yung ginawa mo? Alam mo yung sakit ng ginawa mo kay Nico?
Binalik din niya kaya kani ngayon.
Tanggalin mo na plunger.
Pangalawa na rin.
Tanggalin mo yan. Tanggalin, hilahin mo lang. Para may back oh, huwag mo tatanggalin.
Pagbalik niya.
Ginawa mo din
Ano, steam.
Oh, dalawa na ha.
yung ginawa niya. Mali na nga ginawa.
Pareha na tayo, bakla ko.
Ipasok mo.
Tangin
Ipasok mo lang yung yellow.
Three minutes.
O, pasok mo na.
Yawa ka.
Teka lang, teka lang. Di ba tinanggal mo to?
Three minutes na lang, tol.
O, i-forward mo yung yellow. Huwag mo nang galawin yan. Yung yellow lang. Gina mali na nga.
Team Eroy Nicolo.
Yung error niya, ginawa mo din. Ano yan?
Ang tigas na nito, ah.
Yun ang baboy, Brad.
Mali, mali, mali ang tali mo. Dapat isang hila lang na gano'n.
Yawa ka, Nicolo.
O, teka muna. Tanggalin mo yung yan.
Okay ba yung...
Ba't may alcohol?
Alcohol talaga. Yung error niya, sinunod mo din.
Ma'am, pareha kami ng
Ginaya, no? Oo, para siyang grape. Ang ten na sana eh, no? Yung error niya, ginawa mo. Oo, oo, oo.
Ma'am.
Tama ka talaga.
Ma'am, yung akin, ma'am. Di ba pag...
Hindi, tama naman yung pagpasok mo eh.
Ma'am, baka barado lang talaga, no?
Nagkataon lang. Ha? Hindi, hindi, hindi siya barado.
Baka barado po.
Na tense lang siya, naawa ka.